Magandang tanghali guys, buhay tricycle driver. Ngayon ay buhay kusinero naman tayo guys, no? So ngayon guys ay lampas ng alas 12. Pinapalambot ko pa tong aking ano, itong nilagang baboy, nilagang buto-buto at hinaluan ko ng pork chop mga kaidol, no? So ito po yung aking mga sangkap guys, no? So ayan, at intro muna tayo mga kaidol. So ito na nga po mga kaidol, at nakasalang na yung baboy na buto-buto at hinaluan din natin ng liempo. Tayo ay magluluto ngayon ng nilagang buto-buto na baboy at may halong liempo. So sa gulay pa lang guys ay dinamihan ko yung gulay. Ito yung mga gulay natin mga kaidol. May repolyo at mayroon tayong pichay Baguio at pichay Tagalog mga kaidol, no? At mga sangkap natin dyan guys, meron tayong saging, hindi na tayo nakabili ng mais, paminta, buong paminta at laurel mga kaidol, no? So kanina pa to guys, kulong-kulo, marahil siguro ay malambot na to, ay ilalagay na natin itong mga gulay. Wow! Napakaraming gulay natin guys na ilalagay. Unahin muna natin to guys yung pichay Baguio, oh. Ayan, hindi ko na muna inano yan guys. Pichay Baguio. At ilagay na rin natin itong pichay Tagalog. Ayan. Salang natin dito, ayan. So may natitira pa mga kaidol, may repolyo pa dyan sa ano, madali lang naman lumambot ang repolyo. I-ano muna natin ito mga kaidol. Papababain muna natin siya. Ayan. Takpan muna natin. Saglit lang naman yung bumaba mga kaidol, no? Update ko na lang kayo. So update ko kayo guys sa lagay ng panahon. Medyo umuulan-ulan po ngayon dito sa atin, sa may amin, sa may Valenzuela. Ayan, at muli ko pong ipopromote ang tindahan ni Boss Mark. Ayan po, marami ka dyan guys mabibili. Kompleto niyan. Mayroon tayong ano dyan, malaking M-Gas na tangki. Ayan, nakikita nyo. At mga ano, mga super kalan. Ayan, mayroon din po dyan mga kaidol. Dito lang po yan sa kahabaan ng G. Lazaro mga kaidol, no? At mayroon na rin po siyang bigasan guys. Yan, may bigasan si Boss Mark dito. Dito na kayo guys bumili sa may kahabaan ng G. Lazaro. Wag na po kayong lumayo. Dito na po kayo bibili mga kaidol, no?
So ayan at medyo maulan-ulan ngayon lang mga kaidol at ito nga ay coding tayo, hindi tayo makabiyahe. Bali tomorrow pa tayo makakapasada at magluluto lang kung masarap na ulam ngayon ang nilagang baboy na buto-buto mga kaidol. So ayan po ang lagay ngayon dito guys. Ayan at hindi naman masyadong malakas ang ulan, manaka-naka ang ulan dito sa may kabaan ng Valenzuela. Ito po ang inyong lingkod at serbisyo nga totoo, kapusong totoo na si Dong Vlog as Arnel Victorino mga kaidol, no. Update ko kayo guys sa aking niluluto. Ayan guys, at medyo umimpis na yung gulay. Meron pa tayo natitirang gulay <laughs> dito, excuse me po. Ilalagay na rin natin. Wow. Napakaraming gulay mga kaidol at may repolyo pa oh. Sa gulay pa lang ay tiyak na gaganahan ka mga kaidol. Mayroong ano yan guys, mayroong beans, nilagay natin beans. Mga ilang pirasong beans. Pampalasa, no. Lagyan natin ng dalawang pirasong sili. Ito. Dalawang pirasong siling labuyo. Ayan. So muli nating tatakpan ang mga kaidol para umimpis yan at umano yung ano. Ayan. Sarap ng sabaw niya na mga kaidol, no. At kakain tayo pamaya-maya, no. So tingnan na natin guys yung aking niluluto. At ito. Wow. Ready to eat na ito guys. Ayan. Kakain na po tayo at hindi ko na muna ipapakita yung pagkain ko ngayon kasi medyo mahaba na ang ating mga vlog na ipinapakita. Baka magsawa yung ating mga viewers guys, no. Paano mga kaidol, hanggang dito na lang. Bye bye na.